Good afternoon, mga kaGiGiL. Naku, tinanghali na po tayo, ano? Kasi galing pa akong Olongapo, may kinuha lang ko sandali. Start na po tayo maggisa, ano? Igisa natin yung atay natin, ano? Lagay na po natin mga gulay natin, ano? Ayan, magcha-chopsuey po tayo, no, mga kaGiGiL. Lagay po tayong tubig, ano? Para mapalambot natin yung gulay natin. Ayan. Pabayaan muna po natin lumambot. Maglagay tayo ng isang 4 cubes, ano? Lagay tayo ng slurry, ano? Para lumapot ang sabaw natin. Ayan. At lagay na po natin ang ating quail eggs. Yan. Luto na po to, no? Kukunting quail eggs kasi. <laughs> Okay. Tikman na natin. Siyempre, napakasarap, mga kaGiGiL. Kain na tayo.